Kumusta kaibigan? Pag-usapan naman natin ngayon ang tungkol sa mga history o kwento ng kasaysayan ng Oriental Mindoro. Kaya kung bago ka sa mga kwento na ganito, kung magustuhan mo, huwag mong kalimutan na i-like ang video na ito at mag-subscribe at pindutin ang bell icon para manotify ka sa susunod ko pang mga video. Kaya, umpisahan na ang ating pag-uusapan tungkol sa Oriental Mindoro. Nung unang panahon, may isang maliit na pulo sa kanlurang bahagi ng Pilipinas na tinatawag na Mindoro. Sa pulong ito, naninirahan ang katutubong Mangyan na may sariling kultura at tradisyon at paniniwala. Ang kwento at mitolohiya ay mahalagang bahagi ng kanluran ng Mindoro. Isang kwento na nakilalang pulong ito ay may kwento ng Maynilad na tinatawag na Maynilad. Ayon sa kwento, may dalawang magkakapatid na naglalakbay sa Mindoro at nakita nila ang isang babaeng nakaupo sa tabi ng isang bukal na malapit sa dagat. Nang tanungin nila ang babae kung ano ang kanyang pangalan, sumagot ito na siya ay si Maynilad. Nagpatuloy ang dalawang magkakapatid sa paglalakbay at nang narating nila at sa pagpatuloy nila sa paglalakbay, nang marating nila ang bayan ng Maynila, itinayo nila ang isang lungsod ng pangalan ito ay Maynilad bilang pagbibigay pugay sa babaeng nakikita nila sa Mindoro. At pag-usapan naman natin ang isang kwento tungkol sa ilog ng Bukayaw. Ayon sa kwento, noong unang panahon ay may dalawang uri ng isda na nanirahan sa ilog ng Bukayaw. Ang mga isdang ito ay hindi magkasundo dahil sa kanilang magkakaibang anyo at kulay. At nagtulungan ang mga isdang ito upang malunasan ang kanilang hidwaan at ang magkaunawaan sila, itinayo nila ang isang palaisdaan sa gitna ng ilog. At may iba pang kwento, kwento sa kagitingan ni Apo. Ayon sa kwento, may isang bayani na nagngangalang Apo. Giting na nagmula sa Mindoro. Kilala siya sa kanyang katapangan at kagitingan sa paggamit ng sandata. Niya ang kanyang mga kababayan laban sa mga dayuhan at naging tanyag dahil sa kanyang tagumpay sa labanan, si Apo.
Ang Mindoro ay mayroong mga katangian na magandang mga tanawin katulad ng kabundukan, mga klase-klaseng mga tanawin, at bukod pa diyan, ito ay napakagandang tanawin sa karagatan ng Mindoro. At hindi lang yan, ito ay dinadayo din ng mga nagsusurfing at island hopping. Kaya kung nais mong makapunta sa ganitong lugar, pumunta lang kayo dito sa Mindoro. At dito na natin tatapusin, kapatid, ang istorya sa mga unang panahon tungkol sa Mindoro.